Opisyal na nga ang nandito sa Pilipinas ang pinakabagong P C X one sixty na equip ng RoadSync ni Honda. May bago na din palang presidente si Honda Philippines Incorporated na si Takeshi Kobayashi.
Has remained committed to advancing mobility.
Dalawang kulay pala ang available para kay RoadSync at tatlo naman para sa S T D version. Ididetalye din pala ang major upgrade dito sa Honda P C X one sixty na RoadSync.
This time we have integrated the Honda RoadSync system, a technology used in Honda big bikes, into the all-new P C X one sixty.
Di mawawala dyan ang walk-around review natin para makita nyo ang P O V ng bagong P C X one sixty RoadSync at S T D. Siyempre may seat height check yan kasama ang mga idol natin para may basihan kayo kung abot ba.
Sakto lang siya guys sa Asian height. So ano masasabi mo pre? Okay ba?
Mukha akong langaw dito na dumapo sa
Pogi oh. <laughs>
Kaya kung interesado ka sa bagong P C X one sixty ni Honda na may RoadSync, panoorin mo hanggang dulo. Let's go!
What's up guys? Uh, papunta tayo ngayon sa Honda Safety Driving Center para sa launching ng bagong the all new Honda P C X one sixty na merong RoadSync, no? So na-invite tayo ni Honda mismo at syempre matetest ride na natin siya doon. Syempre malaking bagay yon, matetest ride na natin tong bagong Honda P C X one sixty na RoadSync. So malalaman din natin yung presyo at mga media vlogger na doon din guys. Hindi So marami kaming in-invite doon. So karangalan to dahil in-invite na naman tayo ni Honda na palagi tayo na-invite pag may launch sila guys. So ito, kaya nga binili natin si Beauty para magamit natin siya sa mga expressway kasi guys, yung oras ng biyahe namin doon is one hour and fifty-five minutes. So alas otso nandun na kami. So seven thirty yung registration hanggang alas nuwebe yan. So aabot tayo guys, no? Mas maganda maaga. Kasi dati kahit anong aga namin, hindi talaga kami umabot guys. Kasi dahil sa public road lang kami, no, service road. Pero dito dahil expressway legal si Beauty, mas mapapabilis ang biyahe natin guys. No? Mapapabilis, I mean doon sa expressway, hindi tayo babakbak ng overspeeding guys ha. Saktuhan lang ba? Okay? So ayan no, tingnan nyo, haring araw, oras ngayon, alas sais singko ng umaga. Maaga-aga pa tayo guys. Maaga tayo ngayon at syempre, maaga na tayo makakapunta doon. Kaya yung inaasahan namin guys na maaga umalis para syempre yung init rin ng araw eh. So ayan, full suit na tayo. Papunta na tayo doon guys. Isang oras at fifty-three minutes lang daw. Mamaya na lang guys, kita kits! Sabi dito one hour and thirty-four minutes na doon na tayo sa Honda Safety Driving Center. Ito talaga yung pinaka-purpose ni Beauty guys. Para pag na-invite tayo sa South, lalo na sa Manila guys, no, makakapunta tayo ng mas ayahay ang buhay. Kasi pag public roads nga guys, sinabi ko kanina sobrang ano. Ito yung para sa launching guys na Honda P C X. So kita-kits na lang tayo guys doon, no, pag nandun na kami. So mahaba-haba pa to guys. Mamaya na lang pag pa-exit na kami, no. Let's go!
Nandito na tayo guys sa Honda Safety Driving Center, no? So eight thirty something, nandito na tayo. So alas nuwebe pa naman yung event. At mabilis yung biyahe natin guys, no? Buti na lang pwede sa Express Legal si Beauty, kaya napabilis yung biyahe natin guys. Ito na mismo yung Honda. At let's go! Malapit na kami guys. Ayan, no? Kasama si O V R. Mabilis tayo ngayon guys. Dati umabot ako dyan alas dose na eh. Tapos na yung ano, mga patsena-tsena. <laughs> Ayan si Honda Safety Driving Center guys. So paparking na tayo dito. You know, X A D B oh, Hornet oh. Nice oh. Alright. Yun, sabi mo na na. Kuya, sa event? Event kuya.
Ah, vlogger sir, media.
Oh, vlogger, media. Vlogger. Soyti. Yan. Soyti Motovlog. Ayan, si Ikimoto guys. Swap kami ng sticker. Yan, Soyti. Yan. Si ano, Jaycon, wala to eh. Si Pogi, ayan oh. Pinaka-Pogi.
Sige na, Pogi, sige na.
Sige na, Pogi. <laughs> Thank you pare. Kita doon. Okay, okay. Let's go. Yan guys, nandito na tayo sa Honda Safety Driving Center. Siyempre, invited tayo ni Honda. So big event to guys. Hindi ko alam saan yung entrance namin. Pupwesto na tayo guys. Ito na yung P S two one. Sige pre. Wrong way. <laughs> Dito tayo pare. So doon pala yung pinaka-entrance. Ito yung ano natin. Wow! Solid naman yung launching ni Honda ngayon ah. Guys, ah, tutor ko lang kayo dito sa mismong Honda Safety Driving Center. Diyan kami magte-test ride guys. So okay dito no. Lawak guys. Diba? Ayun na yung mga Honda P C X oh. Nandun na yung mga test ride natin. May ilan siyang kulay. one, two, three, four. So mamaya, daanan natin yan. Dito muna tayo sa event. Alas nuwebe to eh. Alas nuwebe start na. Good morning! Good morning!
Ayan, umabol ka, sir, ah.
Siyempre.
Very good.
<laughs> Maaga na ako ngayon, no? People change. <laughs>
Ano, sa, ano size po nila?
X L ako tapos extra small siya. Maaga ako ngayon. Hindi pa nag-start no, ma'am? Eh.
Kayo po talaga inaantay.
<laughs> Ang aga ko ngayon.
Minutes early po kayo.
Magugulat si Ma'am Jean. Kasi dumarating ako tapos na eh. You know. So, bibigyan na tayo ng P C X guys, kaya pinapapirma na tayo. <laughs>
Test ride number po.
Okay, yo, number twenty-five. Alright. Ma'am Jean, happy anniversary.
Thank you, thank you. Thank you, madam. Uy, naka-big bike na yan.
Maaga ako, ma'am. Sabi ko sa'yo, people change. Aga ako, ma'am. Naninibago ako. Dati test ride na ako dumarating eh.
Oo, hindi actually, maganda, importante na maka-attend kayo ng program kasi first event ni President
<laughs> Oo, oh, babae lalaki, ma'am.
lalaki.
Ah, okay. Kaya palaging una, ma'am. Ito, ito yung event. Siyempre si Ma'am Jean palagi nang-invite sa atin. Daming tao, guys. Bossing.
Okay. Napaaga na ako. <laughs> Sir. Yun, nakapwesto na tayo. The best dito.
New P C X one sixty in RoadSync time in matte gunpowder black metallic. Pearl fadeless white. Also available for standard type in Vortex Red Metallic. Pearl Fadeless White. And Matte Bullet Silver. There you have it, ladies and gentlemen. The
Behind the all-new P C X one sixty is personal comfort saloon, thus the name P C X. We retained key elements from its previous model, such as the compact and connected body parts, premium exterior design, and spacious interior. Moving on to the styling concept, integrating this new styling concept, we make the body design more connected from the front going to the rear, giving a sense of solid luxury as well as strength. Meanwhile, the rear bottom line was slightly raised and lightened, emphasizing a sporty and active impression. The all-new P C X one sixty now features a redesigned L E D headlight that gives the front profile an active and aggressive look, while the taillight adopts a modern and sleek design. Using the same L E D technology, these lights not only gives enhanced visibility but also offer a longer lifespan. We've also introduced new handlebar cover with a sleek and integrated look for added protection. Furthermore, we have redesigned the foot area to provide a more comfortable riding position for greater riding convenience. Now, let's discuss about the performance. So at its heart, it, the all-new P C X one sixty is powered by a one hundred fifty-seven c c four valve liquid-cooled E S P Plus engine, delivering high power output while maintaining excellent fuel efficiency. Features and technology of the all-new P C X one sixty. This time we have integrated the Honda RoadSync system, a technology used in Honda big bikes, into the all-new P C X one sixty. This gives our riders access to turn-by-turn navigation Calls, messages, and music through Bluetooth smartphone technology. So the Honda RoadSync system can be controlled by a multifunction switch and voice-based, voice-based H M I or human-machine interface. There's also a new five inch T F T meter panel providing enhanced visibility and a comprehensive display. It is paired with a new multifunction switch for convenient operation and intuitive, uh, operation. Also, we are introducing a new sub-tank rear suspension, improving riding comfort, enhanced damping performance, and load handling. There's also a new passing light switch located at the left handlebar for enhanced safety and better visibility when overtaking. Safety is always, uh, Honda's priority. So the all-new P C X one sixty is equipped with an anti-lock braking system, or A B S, and Honda Selectable Torque Control, or H S T C, for enhanced braking, traction, and stability. And to support modern devices, we also offer a new U S B Type C charger for higher power output and fast charging. Also, this model retains the convenient Honda Smart Key system for keyless startup and operation. And other notable features include a thirty liter under-seat storage for spacious luggage capacity. Also, we have the idling stop system, or I S S, for increased fuel efficiency, and the hazard lamp switch for increased visibility during emergencies. So the all-new P C X one sixty will be available in two model variants. First is the Honda RoadSync type and the standard type. And these are the features and technologies that is present and exclusive to each type. Now we move on to the color variations. The all-new P C X one sixty RoadSync type will be available in two colors. We have the matte gunpowder black metallic and the pearl fadeless white, with a suggested retail price of one hundred fifty-four thousand nine hundred pesos. The all-new P C X one sixty standard type will be available in three colors, which is the Vortex Red Metallic, the matte Bullet Silver, and the Pearl Fadeless White, with a suggested retail price of one hundred thirty-three thousand four hundred pesos.
What is up guys? Uh, nandito tayo sa Honda Safety Driving Center para i-vlog tong bagong the all-new P C X one sixty na merong RoadSync na truly exception daw guys, no? So itong kulay na to, yung white niya is gloss type to guys. So ito ay kasama sa kanilang premium edition. Kumbaga ito yung ano pa lang guys, yung mags niya same pa rin, matte brown yan. Telescopic fork, at tingnan niyo naman guys, napakaganda ng kanya niya. Two-pot caliper na guys para sa Honda A D B ha. A B S ang harapan at yung ilaw guys, oh, nag-stand out talaga. Napakatalim, tapos ayan oh. Kumbaga nagbigay siya ng bagong ano dito. Para siya meron dito ano tawag nila dito kasi Ah, winglet. Kung alam niyo sa mga big bike guys, parang nagkabuhay siya dito. Ganda ng kanto dito, tapos yung L E D niya dito, yung D R L. Ang ganda. Buhay no buhay no guys. Meron na rin yung H S T C or Honda Selectable Torque Control. At isa pa sa napansin ko guys, meron na siyang passing light, di ba? Yung A D B dati, wala, yung P C X wala. So nilagay na nila to. Nandiyan na rin yung high beam, passing light. So pindot lang yan guys. Ayos, di ba? Pero di adjustable ang preno mo sa harapan at likuran, same pa rin. Pagdating dito guys, yung kanyang ano, point of view, sindihan natin ha. Pakita ko sa inyo. T F T display guys, no? Napaka-solid nitong ano, Honda P C X na bago. Ayan, Honda natin. Angas guys, oh, tingnan mo, logo pala ng Honda, di ba? Tapos nandiyan pa rin yung mga monitor. At na-adjust pala ang kanyang display guys, no? So, pupunta ka lang sa settings. Ito po, meron siyang menu dito. Yung menu napakaangas niyan guys, oh. Punta ka dito sa settings, ayan. Forward lang siya, sabi ni Boss Jao. At display. Display type, meron kang tatlong type dyan. Meron tayong bar, single, circle, at simple. Punta tayo sa bar. Tingnan mo yung bar guys. Ang ganda, no? Mas pogi pa doon sa C B five hundred X ko. Tingnan nyo naman guys. T F T display, tapos yung fuel gauge, napakaangas, no? Meron pa tayo dito speedometer. Ayan, no? Tachometer or R P M na kilala natin na one thousand rev per minute. May orasan pa rin dyan. Next time naman na display, pakita ko sa inyo to. Ang ganda ng mga display niya guys. May display type pa siya. Angas, no? Circle naman guys. Ito guys, parang sporty looks para sa akin, na klasiko. Ang ganda, no? Tingnan nyo guys, oh. Sobrang solid, no? Tapos sobrang simple lang, pero kagandahan nito kasi kahit tirik yung araw, kitang-kita mo talaga dyan, panigurado, no? Next naman tayo guys, doon sa last, yung simple naman, meron pa siyang simple. Guys, ha, meron pala tong road sync, no? Hintayin mo lang yung road sync, kailangan mo lang siyang mag-download ng app yata. Simple guys, ayan. Ganda rin, no? Pero para sa akin, the best yung pinaka-una guys. Ito, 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 pinaka the best sa akin. Itong bar guys, para sa akin ha, bar. Parang napaka ano niya kasi, nandiyan na lahat ng ano. Sobrang solid niya guys, oh. Napakalinaw, no? At syempre, ito yung point of view natin. Binago na rin pala yung ano niya, handlebar niya. Wala na yung naked dati guys. Medyo nagmukha siya talagang premium ngayon kumpara dati. Pero bagay din to guys. Hindi ano ah, magandang quality na plastic. Meron pa rin siyang I S S, hazard button guys, meron. Power start button, di ko alam kung gagana eh. Turn signal left, right guys, meron siya. So, naka-separate pa rin yan. Traction control off, pwede mo rin siyang i-off or on. Ayan guys, oh. So, mas madali na siyang i-off ngayon kasi hindi ka na pupunta sa menu. Mismong button na siya. Di ba? Ah, so high beam. Oh, high beam passing light na yan. Yung grip guys, maganda rin yung quality ng kanyang grip, no? Maganda rin yung quality. At syempre, Type C na rin po siya. Type C na rin siya guys. Ayan, no? Side mirror, iniba rin. Hindi na siya kamukha ng dati, pero hindi siya nakakaduling. Yan yung gusto ko kay. Eh, tapos guys, yung ano niya, legroom niya dito. Napakaganda, no? Tingnan niyo dito guys, oh. Diba? Napaka-sexy dito. Tapos parang ganda. Buksan natin guys yung ano niya, fuel cap o yung gasoline. Tingnan mo. Diba pag magkapagas ka dyan guys, dito mo ilagayan mo ha, para hindi mo siya ma-misplace. So malaking bagay yan guys, eh, ganyan lang yan, malaking bagay yan. At syempre, yung kanyang, ano, yung underseat. Tingnan mo guys, oh. Lawak ko. Kuha akong helmet guys ha. Check ko yung helmet, no. Ito guys, helmet check tayo. Bell qualifier. Subukan natin kung kasya siya dito, no. Sana kasya para mas okay, di ba? Ayan.
Uy! Konti pa guys, di siya kasya. Siguro half face kasya dito. Pero yung mga bell qualifier, parang hindi siya guys. Ayan. Oh, hindi siya kasya. Tapos yung two-tone na siya guys. Oh, two-tone, no? Napakaganda nito. Tapos meron pa siya dito P C X one sixty na naka-gold siya guys. Di ko sure kung Showa brand to, pero wala siyang tatak eh. Tingin ko Showa pa rin to. E S P Plus pa rin yan. At tingnan nyo guys, dito yung footrest ng yung backride nyo, no? Napakaganda kung baga nagbi-blend siya. Tapos tingnan mo dito guys yung rubber. In-improve na rin nila yan. So, all good siya guys. Pati dito yung ano niya, cooling system niya, okay rin. No? P C X one sixty. Yung ilaw niya sa likod guys, pakita ko lang. Pakita ko lang guys yung P C X. Ganda guys, oh. Tingnan mo. Napakaangas, no? L E D na yan, syempre. May reflector ka pa dyan. Ito pala yung premium edition na bago ni P C X guys. Meron pala tayong pula dito guys. Ito yung pula. Ito yung pula naman. So, yung pagkapula niya, hindi siya red na red. Parang ganito, parang maroon type siya guys. Hindi siya yung red na red talaga yung kulay niya. Ayan. So, ito naman yung kulay na dalawa palang variant niya guys, no? Ay, standard pala to, sorry. Ito yung standard pala guys, hindi siya premium edition. Kasi alam mo standard guys, pag ganyan, no? P C X one sixty. What is up guys? Ito naman pala yung kanyang C B S or standard version. Bali, apat, ay, tatlo ang kulay niya. Meron siyang red na gloss. Ayan si boss, mga, mga idol natin ha. Tapos merong pure white dito guys, na napakaganda nito. Ito yung poging-pogi talaga sa white ako nagagapuan. Pero dito muna tayo, tapos na tayo sa white eh. Standard to guys. Tapos on natin guys, ha, pakita ko sa inyo yung kanyang hazard. So ito naman sa S T D edition. Standard lang guys, ayan. Wala siyang ano pala, wala siyang A B S at wala siyang traction control. Yung mags niya, iba rin yung kulay guys, ayan oh. Pero pagdating sa kanyang caliper, iba rin siya guys. Pero parang two-pot na rin siya kumpara doon sa ano, talagang two-pot siya para sa eh, ano, A D B guys. Yung winglet niya, medyo okay din siya guys, no? Napakaganda, no? So on naman natin meter panel. Wala siyang T F T display, basta standard yan guys, ayan, no? Kitang-kita naman natin. Kamukha pa rin siya ng classic guys, no? Kamukha ng premium saka S T D pa rin. Meron siyang idling stop, hazard button, turn signal left right, busina, high beam, wala siyang passing light guys pag S T D, no? Yung kanyang brake le-, yung mga brake lever niya guys, di siya adjustable sa harapan at sa likuran. At syempre, yung kanyang fuel, ganun pa rin guys, may lagayan ka pa rin baso. Ayan. So may lagayan kang baso dyan, dyan, dyan yung lalagay mo yung pinaka-cap niya. So hindi mo siya mami-misplace, no? Napakaganda rin ang kulay ng pagkaano nito guys. Para siyang gray, hindi siya black, no? Ayan, yung starter button nandyan, yung side mirror, iniba na rin. Iniba rin yung ano nito guys, ha? Hulma nito kumpara doon sa dating P C X, oh. Ayan, no? Napakaganda, di ba? So buksan naman natin guys yung kanyang under seat, no? Pakita ko sa inyo. Pagbukas guys, ganun din, ha? Fuel, seat, ganun lang. Pero responsive yung spring nito, ha? Kumpara dati guys, ha? Di ba? In-improve din yung spring. Under seat niya guys, hindi rin kasya dito yung helmet sigurado. At ito yung palatandaan nyo guys, kahit standard siya ngayon, naka-emboss pa rin yung P C X or naka-emblem pa rin siyang silver. So napakaganda. Tignan mo naman, liquid cooled. At yung butcho niya guys, parang same pa rin nung dati. Ayan, ito yung binago rin nila guys, yung kanyang taillight na iba na kumpara doon sa dati, no? Ayan, tas E S P Plus din.
S T D to guys. Ito naman yung kulay pula guys na S T D. So ito pala yung paliwanag ni Boss Ikimoto sa logic niya daw, no? Kaya pala combi brake system yan guys. Tignan nyo, nag nagtataka ako ba't iba yung caliper pala. Tama naman siya. So pag pumiga ka pala dito guys, pumipiga rin siya sa... Kung pag pumiga ka sa likod, pumipiga rin siya dito. Kasi ganyan yung logic na combi brake.
Pag pumiga ka sa likod.
Oh, pag pumiga ka sa likod, tapos pipiga siya sa harapan. Oo, bali seventy thirty. Ganyan yung binibigay ni combi brake. So, hindi na siya yung drum brake na nakasanayan natin guys, na yung mga click, di ba? Pag pumiga ka. Oo, di ba? So, mas okay siya ngayon kasi guys, disc brake din, kahit S T D yan, no? Oo, di ba? So, sa, pa sa mga veteranong driver guys, mas gusto nila yung walang A B S, yung mga iba. Mas gusto nila kontrolado nila yung braking system kasi depende yan guys eh. Pero kung new, newbie ka, mas advice ko sa'yo may A B S saka may H S T C. Ito kasi guys wala eh. Pero napakaganda ng kulay nito pula.
Pag drum brake kasi yun, ang combi brake niya is kable din.
Ah, okay. Thank you, thank you. So guys, susubukan naman natin yung seat height niya sa height kong five ten na inseam na thirty-two. Guys, susubukan naman natin yung premium edition naman. Pero same lang naman sila ng seat height, alam ko. Oh, five ten ako, inseam na thirty-two guys ha. Flat-footed tayo dito panigurado. O G guys, flat-footed. Anong height mo, Boss Kapwa?
five six yata.
Si five six guys, gusto niyo makita si Boss Kapwa. Boss Kapwa, patry nga. Ayan o. Boss, Boss Kapwa guys ha. Kilala niyo na sigurado, O G. five six guys yung height. Kaya boss, flat-footed.
Sakto lang.
Sakto lang siya guys sa Asian height. So ano masabi mo pre? Okay ba?
Mukha akong langaw dito na dumapo sa <laughs> Ang liit ko dito, no?
Di,
Hindi, pre, tinan mo.
di pre.
Tingin mo.
Di pre. Hindi siya pre.
Sakto lang.
O G siya. So ito yung dalawang seat height guys ha. Si Boss Kapwa ha. So let's go! Thank you pare. Guys, susubukan naman natin yung seat height ko sa height kong five ten na may inseam na thirty-two, no? Tapos susubukan natin sa mga, anong height mo pre? five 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 papasukan natin na pagkita ko. Subukan ko muna guys. Alis, alis, alis. Flat-footed tayo guys. Flat-footed tayo guys. At inseam tayong thirty-two guys. Okay na okay naman siya. Very relaxed. Oh. Napakaganda yung kurba, no? Sarap. Oh, ganda. Uy. Guys, pasubok naman natin sa five five ang height. Ito si J-Con Bossing. Yan. five five ang height niya. Check natin. Tiptoe pare. Konti lang. Konti lang. Kaya-kaya. Kaya-kaya. So, kaya-kaya rin siya sa Asian height guys, no?
Pogi ko, no?
Pogi, oh.
Yellow basket.
<laughs> Check the yellow basket. At dito na lang namin tatapusin ang vlog dito guys sa ano, pag-launch ng Honda P C X one sixty kasama si O B R. So abangan nyo na lang yung mga full details natin dyan. Siyempre pag may matitest ride man pa tayong yung solid na talaga guys. Pamatagal na test ride. Let's go!
Sa next episode naman natin ay ang test ride kung ano ang experience ko dito sa mismong bagong Honda P C X one sixty RoadSync. Kaya kung interesado ka sa mga ganitong video ay mag-subscribe na at mag-comment na din kung anong pinaka nagustuhan mo sa bagong P C X one sixty RoadSync. Ride safe!